Hello mga kabayan, ito na naman po inyong Junjun at meron na naman po tayong isang video na kung saan ay magre-react tayo. Ano? So, <clears throat> ano ba masasabi ko sa video na to? Um, hindi po ito tungkol sa kung sino ang mas uh, gusto ko no, na presidente. <laughs> Kasi, uh, presidente po noon si President uh, Rodrigo Duterte, binoto ko. Then after that, si President Bongbong Marcos, binoto ko rin po. Kasi uh, paniniwala no, na mas magiging maayos ang Pilipinas nung uh, binoto ko si P B B M. And until now, mga kabayan, di ako magsisinungaling. Ano? Until now ay naniniwala pa rin ako na makakabawi si P B B M. At, uh, pero ang, tungkol, ang video na po kasi na ito ay tungkol naman po sa pag-utang ng Pilipinas para po sa, alam mo yun, pagtulong sa, ano, sa mga gagawin ano po sa ating bansa. So may comparison dito nung uh, Duterte administration and uh, now uh, under uh, Marcos administration. Ano. So may mga parang may mga kasulatan na pinapakita itong uh, uh, vlogger. So pakinggan natin, maganda naman yung explanation niya at uh, malinaw naman kaya mga sinabi niya. At uh, tayo po ay mag-react, ano? Tayo ay mag, ay mag-comment kung ano ba sa tingin natin, okay? Ang mas magandang nangyayari. Okay? At of course, syempre ang ang huli po nito ay ang makikinabang naman ay ang mga Pilipino. Ano? So again, manood tayo. Salamat. Ito again si Junjun. Junjun is in.
Nung panahon po ni Duterte, iniwanan si Duterte ng five point nine four eight trillion pesos na utang. Sa end ng twenty nineteen o December twenty nineteen, ito ay naging seven point seven three one trillion pesos lamang. Meaning, sa loob ng three and a half years ni Duterte ay nakautang lang siya ng one point seven eight three trillion pesos. While kay Bongbong Marcos, September twenty twenty-two nung naupo siya, merong thirteen point five two trillion pesos na utang ang Pilipinas. Na ayon sa Bureau of Treasury, end of February twenty twenty-four pa lang ay fifteen point eight trillion na. That's one point six six trillion pesos sa loob lamang ng halos isa't kalahating taon. Yung nadagdag sa utang sa panahon ni Duterte sa loob ng tatlot kalahating taon ay pinantayan ni Bongbong sa isa't kalahating taon niya lamang.
To think ha, na kaliwat kanan yung mga infrastructure project, serbisyo at programa na ginagawa sa panahon ni Duterte. While kay Bongbong Marcos, asan na? Grabe ka naman mangutang, Bongbong. Tapos ngayon na may bagyo, na dapat may budget yan at may nalaan na pera, at nagsisimula pa nga lang ang rainy season, uutang ka na.
So ayan na nga po mga kabayan, ano, napanood na natin yung video, okay? At ang uh, punto ng video na ito ay sinasabi na, uh, kumbaga, sa time ni President uh, Tatay Digong, uh, parang three and a half years, uh, ganitong amount lang yung nautang, okay? Nasa trillion, ano? Trillion pesos. At nung panahon ni P B B M, uh, parang within one year and a half, isang taon kalahati, medyo pumantay na yung nautang na pera nung panahon ni uh, Tatay Digong, ano? Uh, na ang sabi nga nung uh, gumawa ng video na to na kahit na mas maraming projects noon si Tatay Digong, mas marami kumbagang mga uh, infrastructure, pero mas mababa ikukumpara ang utang ng Pilipinas nung panahon ni uh, President uh, Duterte kaysa sa ngayon sa administrasyon ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Okay, at uh, yung nga po, sana, sana no, uh, ako naman walang problema sa kung ano man yung inuutang mo. As long as, as long as po, no, hanggat ito ay nakakatulong sa mga mamamayang Pilipino. Huwag po na sana nating punuin pa ang bulsa ng mga politikong iilan. Kasi po sobra na eh. Sobra na po talaga. Ang, ang, <laughs> di ba ka, ano ba ang kinakain nyo sa araw-araw mga, yung mga politikong nangunguha ng pera na bilyon-bilyon, no? At hindi kayo mabusog-busog. <laughs> Di ba po? So ayan po, mag-comment, mag-react. Ito po si Junjun. Junjun is out.